Kung hindi maganda ang buhay mo ngayon, anak, dahil mali, mali ang diskarte mo, mali yung tinahak mo, mali yung desisyon mo, mali yung pamamaraan mo. Sometimes you're too focused to get only what you wanted. Nami-miss out ninyo yung mga opportunities sa binibigay ni Lord sa inyo na hindi nyo na-appreciate kasi kunyari meron opportunity, ay hindi mo gagawin kasi focus ka kasi akala mo dito sa ginagawa mo yayaman ka, di ba? Eh hindi pala. So minsan pag-isipan nyo rin po ah, kasi kung ang isip mo ang tama, kung magaling ka talaga, kung ang life mo depende sa kung ano ang plano mo, ano yung naiisip mo, anong paniwala mo, o ano yung nakagisnan mo, di sana okay ka na ngayon. Diba? Eh tama pala lahat eh. Kung hindi maganda ang buhay mo ngayon, anak, dahil mali, mali ang diskarte mo, mali yung tinahak mo, mali yung desisyon mo, mali yung pamamaraan mo. Diba? That's why, you know, you have to change. You cannot actually solve a problem using the same mind that caused that problem. Diba?